Ayan. Hello, hello, hello. Good morning, everybody. Kamusta na ang lahat? Tara, kain tayo. Ang pagkain namin ngayon ay spaghetti with chicken biryani. Ah, hindi yan biryani. Ano nga to?
Marag.
Marag.
Chicken marag.
Ayan. Tsaka ano, chicken nuggets with juice. Juice honey. Ayan. Tara, kain po tayo. Kain tayo ay kumain.
Kukulitin kita ha. Hindi mo ako sinasagot, di rin kita titigilan. O ngayon na busy na.
Ah, chicken nuggets. Mm. Masarap siya.
Sarap.
Mm-mm. Pwede na. Pwede ka na mag-asawa. Charles. Mm. Mm. Sarap. Ayaw talaga sumagot.
Naka-online ngayon.
Baka ano kumakain.
Hello?
Brother, where are you?
Wait, I will call you back. I'm so much busy. I'm doing calculation, okay? I will call you back.
No, I have, I'm in the work, brother. You told me one hour. Telephone is not allowed in our work. That's why today, uh, at right now, it's my break time. You said ten minutes from Pahil. Pahil is very near from here, Mangap.
I have a problem. I'm solving it. That's why I didn't pick the call. Okay. I went to was one customer, the order, I can't find the order in the car. So I have an issue with the customer.
Eh, okay, you first deliver my order.
When I finish work, I will give When No, the person sent location before you. When I finish, the
No, here is the location I sent to you in Mangap, the location inside your mobile.
I said the person sent me the location before you. So after I finish the person, then I will come to you. Okay?
No, my time, I cannot handle my time because I have work, brother. I told you, we cannot handle our telephone in work.
Uh, hello. When I finish, I will, when I hello. When I finish, I will call you. If you can receive it, uh, okay, I will bring it to you. If you cannot, then uh, we make it tomorrow. Okay?
No, tomorrow no. I will cancel that. I will cancel.
Okay. When I call you and then you, if I call you, you are not available, you cancel.
I cannot receive, if you bring that tomorrow, I cannot receive that.
I will try today before twelve.
No, no.
But if you cannot,
I told you. I cannot uh, this, this one because we are not allowed handling telephone. That's why. Now it's my break time time.
I say before, to let me do this work quickly and come to you. If I call you and you can receive it, okay. All right?
How I can receive your call? We cannot, uh, after this one, we can, I cannot uh, handle my telephone.
I said, let me finish with this. Let me finish with this customer. After how many hours?
Half the, half hour only my break time, brother. How many hours no?
Okay, okay, half hour is okay.
I told you half hour this one and then I cannot. I cancel that order.
Please uh, cut the call for me.
Pero pahil ka na, may problema na pakialam ko sa'yo. Aga-agang tumawag na alas nuwebe lang.
Mm.
Kasi kung doon ako naghihintay, matatagalan.
Mm-mm.
nine thirty nandito na ako. Sa Ardia pa raw siya.
Diyos ko. Tapos hanggang ngayon wala pa.
Mm.
Kasi nasabi may problema.
Kaya nga.
Mga pana talaga eh, no?
Hindi, hindi yan pana.
Ano yun?
Itim. Yung night, parang Africa.
Mm. Parang ganun magsalita eh.
Mm. May sabihin kung ano talaga yung ano niya, kung nasaan sila.
Mm.
Di ba? Ubusin ko na nga yung spaghetti. Konti na lang.
Magluto nga ako ng ganito bukas.
Mm. May pressure cooker ka ba?
Mm.
Sa pressure cooker ko niluto yan eh. Fresh na manok yan.
Mm.
Ginisa ko muna siya, lahat, baharat na ano. Tapos saka ko siya pin-pressure cooker.
Mm.
Titimpla mo na lahat.
Mm.
Ano yan?
Madaming kamatis, no?
Oo. Bawang din marami.
Mm.
May ano yan, kusbara tsaka nana, yung mint.
Mm. Sarap. Masarap siya, masarap.
Mga limang, limang ganon shh, yung tunog, lima, patay mo na.
Mm.
Ay hindi, sama mo na pating patatas. Pag pinatay mo na, hintay mo masingaw. Pero huwag mong pasingawin ha.
Mm.
Hintay mo mawala kung sa yung singaw. Tapos lagay mo na yung ano, kusbara tsaka nana.
Mm.
Mga tatlong singaw lang yung sir, that whistle, patay mo na ulit.
Mm. Mm.
Yun, hanggang sa mawala na yung whistle, luto na yan. Kasi pag gisa mo na siya, timplado na, ganun. Lahat.
May ano to na? May tomato paste? Wala?
Meron.
Mm. Okay.
May tomato paste.
Sarap.
Lagyan ko pa pala yan ng ano, yung tamarind nila.
Ah, yung tamarind lang.
Oo, yung tamarind nila, ng Hindi.
Mm, mm.
Yung sampalok nila.
Mm.
Lagyan mo sa mainit na tubig, kanawin mo. Yung tasang ganun lang.
Mm.
Yung, yung pagkatapos ng unang whistle, yung ah, limang whistle, di nabuksan, na ano na yan, nawala na. Huwag mong bubuksan, ano, yung, huwag mong pasisingawin, ba, antay mo mawala.
Okay.
Tsaka mo lagay yung nana, tsaka yung tubig ng ano, tamarind.
Oo.
Yun, ganyan.
Mm.
Sarap man.
Tumatake na naman yung ano ko.
Hmm?
Allergy sa ilong.
Sa ilong?
Mm. Kate, parang may ano, naglalakad.
Busog na. Hindi na pala pwedeng pilitin.
Matampuhin na si ano eh, no?
Olivia.
Oo ba?
Mm. Eh, masyado naman kasi sila.
Mm.
Tulasan magsalita.
Oo.
Sabihan siya unggoy na. Kung ako unggoy, ikaw kaya sino ka naman?
Hindi ka kumuha chicken nuggets. Mm. Sarap. Mm.
Oh, di may merienda pa mamaya.
Kaya nga.
Namiss ko na rin yung ganun luto eh. Dati gumagawa ako niyan eh.
Oo.
Mm. Kaso hindi tamarind nilalagay ko, lemon.
Pwede rin.
Mm. Ayan, tapos nang kumain. Bye-bye guys. See you next time.